Hi mga mi! Andito ngayon tayo sa Liwasang Bonifacio para tanungin ang sigaw ng bayan ngayong araw ng birthday ni B. Paano?
Hello, Be! Gusto ko lang malaman, nasan ka kaninang gitgitan?
Siyempre nasa gilid, as paralegal, ayun yung goal namin. Masecure, no, kung meron bang mahuli. At kung may mahuli man, mabigyan kagad ng legal aid na kailangan nila. At syempre, tumakbo din kami that time.
Parehas tayo nasa gilid, pero nagpapaka-soft girl. <laughs> Ang dami-dami nating issue at maraming pasabog lately na nagaganap. So, gusto ko malaman kung magbibigay ka ng rating sa hiwalayang Sara Duterte at B B M, ano ang rating na maibibigay mo?
Out of ilan?
Out of, sige na nga, ten.
Out of ten, one hundred pa rin ang sagot ko.
Ay, oh my God!
Dapat maghiwalay na sila. Ilang taon na ang tambalan nilang nagpapahirap sa ating sambayanan. Ang dami nilang ginagastos na hindi naman dapat. Ang dami nilang pakulo.
Okay, so kung ikaw ay main character ng teleseryeng ito, be, ano ang magiging kwento?
Parang ayoko maging main character, sis. <laughs> Parang gusto ko maging director. At kung ako magiging director, imi-make sure ko na gumagana lahat ng courts of justice.
Go! Ay!
Diba? Shala! At least, diba? At least, kung talaga may sala talaga sila, totoo, totoo naman na may sala sila, mapapakulong talaga natin sila.
Totoo, yes.
At batay yon sa batas na ginawa talaga ng sambayanang Pilipino.
Ay, oh. Ang sabi nga ni Amor Powers, oh, alam mo yon?
Parang hindi ko na matandaan yun.
Wait lang, napapaghalata.
Oh my God, di ako nila.
Matitikman ninyo!
Para sa mamamayan, pinapatawag ko kay Diyos. <laughs> Maging mulat po tayo. Meron po tayong mga ah, malalapitan para magkaroon ng pag-aaral patungkol sa lipunan. Sama-sama tayo sa lansangan para ipaglaban ang sambayanan.
Tama.
Lala, maghiwalay na kayo!
Maghiwalay na kayo! Sir, paki-explain po ang inyong O O T D.
Ah, actually, ito yung means ng transportation ko at the same time, ah, exercise ko siya.
Ay. Sa hiwalayang Sara Duterte at B B M, ano po ang rating na maibibigay ninyo?
Actually, sa akin, zero yung rating na yun. Una, wala namang pakinabang ang mamamayang Pilipino doon sa mga awayan na ginagawa nitong mga pangunahing leader ng bansa. Sa bahagi ng bus transport, dapat kasi ang government ay nang- siyang nangungunang nagtitiyak na uh, abot kaya at ligtas yung ah, public mass transport dito sa Pilipinas, no? At hindi dapat ipinauubaya sa kamay ng mga nagnenegosyo, ng mga kapitalista, para makita yung esensya ng serbisyo. Ang magiging apektado dito, una, yung mamamayan at eh, ah, pangunahin ng mga manggagawa na hindi naman tumataas ang kita. Kailangan ah, maglaan ng gobyerno ng ah, pondo para tiyakin na ang mga manggagawa, ang mga drivers, mga conductors ay magkaroon ng mga programa para sa kalusugan at kaligtasan at magkaroon ng katiyakan sa kanilang pa- panahon ng pagreretiro. Hindi yung mga manggagawa ay parang itinuturing na mga kasangkapan, no? Tinuturing na mga na makina. Hindi sila dapat maging target ng mga mapanupil na batas ng Estado na kung saan eh, ginagawa silang mga gatasang baka kaugnay ng mga patakaran sa traffic. Kung akong main character, gusto kong ah, ang mamamayan eh, mamulat sa katotohanan na kailangan nating ah, palitan yung sistema ng gobyerno na meron tayo ngayon. Dapat ah, magsimula na ng magpundar ang mamamayan ng liderato mula doon sa nakakaraming ah, mahihirap, nakakaraming ah, masang anak pawis, mga manggagawa, mga magsasaka, para mabago yung sistema ng ah, politika at sistema ng pa, ano ng pamamahala sa ating gobyerno.
Tatanungin naman natin ngayon ang isa sa mga pamangkin ko. Ang mga pamangkin. Hello, Be. Anong pangalan mo?
Hello. Ah, Ka po.
Ano ang rating na ibibigay mo sa hiwalayang Sara Duterte at B B M?
Um, siguro bibigyan ko siya ng, siyempre, one out of five. In the first place, hindi naman talaga dapat sila nagtambalan, pero nakikita natin ngayon na parang, um, dulot din ng kanilang mga personal na interes na nagkakabanggaan ay talagang nagiging malaki yung effect nila sa atin, 'di ba? Na parang imbis na pagtuunan nila yung mga, ah, kailangan namang mga pagtuunan na issue about sa taas sahod.
Pero in the first place, bagay ba sila?
Well, ano naman, bilang pareho naman yung interest nila, parehong mga pasista, parehong mga diktador, syempre, bagay sila in a way, pero dapat talaga, um, sinasamantala natin yung kanilang breakup sa ngayon. May usapin na rin talagang tungkol sa pagpapaano ng mga assassin, kaya tingin ko mas malala talaga yung mga break, yung breakup nila. Kung ako yung main character, pipiliin ko na, um, yung taong bayan na lang yung kumatawan sa atin sa, sa gobyerno, 'di ba?
At yon ang pulso ng aking pamangkin na si Ka. Ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan, sabi nila. At totoo yan, mga B.
Bagsak!
Bagsak! Kung ako, bagsak talaga ang rating na ibibigay ko sa teleserye drama na yan. Pwede bang fast forward na tayo sa exciting part at bigyang pansin naman ang totoong main character ng kwentong ito, ang mga mamamayan. Sa totoo lang, deserve na deserve talaga natin ang kaginhawaan sa life, gaya ng nakabubuhay na sahod. Kasi naman, B, grabe na yung mga pinagdadaanan nating hirap. Tapos dinidedma lang nila, di ba? Ano na?
Sana sa nearest future, mga sana pwedeng bukas, bukas na, taong bayan naman ang bida ng kwento ng ating lipunan. Taong bayan naman ang ipanalo.